Hi guys, this is Bell Channel 2018 and welcome back to my vlog. Super funny ang pagbalik ni Enrique Gil sa ABS-CBN. Aliw na may pinasilip nga siya sa cellphone niya at nakapture talaga ang bonggang reaksyon ng mga kapwa niya Kapamilya star. Una nga riyan ay si Vice Ganda na napatitig at napangiti ng husto. Sana hindi blurred. Nakatawang chika ni Vice kay Enrique. Si Jugs Jugueta naman nag-warning agad na hindi tiyan ha, sabay tawa. Pero noong makita niya ang pinasilip ni Enrique Gil, grabe ang naging reaction na akala mo first time makakita ng ganon. Ay puta, hahaha, malutong na say ni Jugs. Ang ibang Kapamilya star na patakip ng bibig, nagulat nang makita ang pinagyayabang ni Enrique. May isa na nagsabing how to unseen, pero sina Teddy Corpuz at Jhong Hilario kaaliw ang reaction. Thank you for sharing, ang kwelang sabi ni Jhong kay Enrique. Maganda siya, naliwanagan kami, saad naman ni Teddy. Siyempre, feeling jackpot naman ang komedyanteng si MC Muah na nagsabing ang gandang tingnan. Si Kean Cipriano napasyet sa pinakita ni Enrique. Hindi ko alam ganito pala, chika pa ni Kean. Well, hula ng marami, pinasilip nga ni Enrique ang Big Bird niya dahil sa huling bahagi ng video nakalagay ang linyang kakayanin mo bang makita si Big Bird? Si Enrique Gil nga ang bida ng I Am Not Big Bird na sinuting na sa Thailand na produce ng Black Sheep Immerse Entertainment Anima Studios. Siya nga pala, marami ang kinilig nang magpa-picture si Enrique sa tabi ng big photo nila ni Liza Soberano na nasa hallway ng ABS-CBN. Sila pa ba o mag-ex na sina Enrique at Liza? Well, let's see. Thanks guys for watching and God bless everyone.